아유, 뭐 자꾸만 사다 주면 어떡해.
<laughs> Good morning mga kabisdak! It's another day and another vlog. For today's video ay ano, hindi naman makati ang, wala po akong kuto mga kabisdak. <laughs> Hindi po makati ang oh, buhok ko, ang ulo ko. Ano, nahabit ko na po ito yung sa camera lang naman kapag nag-video ako. Ano na, automatic na yung kamay ko na sa ulo ko ng kamot-kamot. Mm, bad habit. Try natin i-stop yan. Uh, hugas muna tayo ng kamay, no? Si Byenan, may work po siya today. Sabi niya sa akin kagabi. Uh, araw ng ano ngayon mga kabisdak, Friday. Good, ano ngayon? Black Friday. Tama ba? Black Friday? Black Friday? Ano kasi, dito sa Korea guys, wala po silang Semana Santa. Maybe sa mga Catholic na community. Sa, tama ba ang term ko? Or Christian community? May mga Katoliko din naman dito, pero kunti lang. Sa pamilya ni Daddy Insoy dito sa amin, parang wala, wala akong nakikita dito sa aming barangay. I'm not sure sa ibang lugar. So, normal lang sa amin ang ito, Semana Santa sa atin na naman ngayon, uh, Black Friday. Normal lang na araw. So, si Byenan is early siya pumasok sa trabaho, six forty-nine. Lumarga na siya, seven o'clock ang kanyang trabaho. Maglilinis lang naman sila sa kalsada. So, sabi niya sa akin kagabi, huwag ka na magluto kasi yung pagkain kagabi, iinitin lang daw niya, siya lang daw ang mag-choose ng kanyang i-breakfast. So, ako, nag, ano ako, mga six thirty na ako gumising and then uh, nag-ready ako dito sa akin. Gagawa pa ako ng pumpkin soup na ano lang, sarili kong, um, sarili kong <laughs> recipe na pumpkin soup. So, makulimlim pa rin. Makulimlim pa rin siya mga kabisdak. Siguro mamayang ten na yan. Ano, liliwanag. Maliwanag, liliwanag ang buhay. Okay, pakita. Sa twenty-one, araw Martes pala, twenty-two. Darating po dito, bibisita yung pamangkin si Kim Hira. Sa mga dati ko na viewers, I'm sure nakita nyo na si Kim Hira sa mga vlogs ko. Ipapakilala ni Kim Hira. Si Kim Hira po ang anak ni Chagun Unni, yung taga-Suwon. Ah, uh, si Kim Hira ay bibisita dito. Ipapakilala daw niya kay Halmoni, kay Halmoni niya, kay lola niya, yung kanyang boyfriend. Mag-aasawa na daw si Kim Hira next year. Si Kim Sojong, anak ni Kun Unni, mag-aasawa, kakasal, ikakasal this. Bakit may yan si Jenny? Jenny! Kojo! Kumanta si, ano, Kini yung voice. Ano ba yan? Anong, parang si Siri ba ganun?
Anyway, ipapakilala niya ang kanyang boyfriend. Mag-asawa siya next year sa May yata. Si Kim Sojong, anak ni Kununi, mag-asawa this November. Yung kanyang kasal, iba-vlog din natin, syempre. So yun, excited ako kasi yan si Kim Hira, paboritong... Yan ang pinaka-close ko na pamangkin ni Daddy Insoy. Ang pinakamabait ay si Kim Sojong. Pinaka-close ko na, na pamangkin ni Daddy Insoy na very cool. Parang si Daddy Insoy ang, ang ano, ang, ang attitude. Yan si Kim Hira. Ang pinaka-sexy <laughs> si Kim Sodam, anak ni Kununi. Ang pinakamahinhin, pinaka hindi naimik si Kim Ara, anak ni Chagun Oni. Mga babae sila lahat mga kabisdak. Kojo! Nag-stop siya. So, ayun. Si Little Insoy nagising na. Si Daddy Insoy mga kabisdak, doon siya natutulog sa bahay namin. Ayaw niyang matulog dito sa bahay ng kanyang nanay. Kahit na malamig doon kasi nag-start naman ng construction, wala ng kuryente, wala na din tubig, pinutol na yung linya. Ano pa rin siya? Malamig pa man every night, kaya naga, ano, naga-boiler pa rin kami, nagasiga pa rin kami dito sa bahay ni Byenan. Sa bahay namin, wala. Totally wala, pero ewan ko sa kanya. Ano, mas komportable daw siya matutulog sa bahay namin. Oh. Eh? Jaja sa'yo. <laughs> Nagising na po ang ating little Insoy. Jaja sa'yo. Jaja sa'yo. 예? 잘 자세요? 네. 음, 안녕 mga kabisdak. Nakikita niya ang kamera niya mga kabisdak. Ginagawa naman ni Little Insoy. Ay, sumasiyong-siyong. Ay, hindi pala utok. Ano pala utok, be? Asan pala utok? Ang pala utok, be. Ang pala utok, be. Ang pala utok. Pala utok. Ang pala utok. <laughs> Ang pala utok man. Ang pala utok man ang Insoy. Ang pala utok man ang Little Insoy. Inshallah, ang pala utok. Okay, mag-cook si Uma uguan ko pumpkin soup. Mag-cook si Uma. Uma will cook. Toza. 시간 많아 좀 해요. 도자. So, ganito po ako mga kabisdak. Mina-microwave ko siya bago ko siya i-blender. Biniblender ko para uniform yung pagkaano, smooth ba. Yan, microwave natin. Hini, isang buong pumpkin po to, hiniwa ko manipis. Hindi naman masyadong manipis. Yan po ang na, ano na, na microwave na. Microwave ko bali, five minutes. Yan. Tapos dito naman, sticky rice guys. Ay, nano ko. Sinaing ko, tapos i-blender ko din yan. Nagbalat pala ako ng mga bawang kasi na ano na sila mga kabisdak. Bawang yan sa bahay, sa bahay ko. Ito, tinanggal ko yung mga nag ano na. So, kasi nga ano yun. Nag-molds na tinanggal ko. Takbo natin yan. Ito naman is frozen na radish leaves. Gagawin ko yung sabaw.
Hello, hello, hello mga kabisdak! Hindi po tayo nakapag-intro, so mag-intro si Boholana Ajuma. Welcome back sa ating channel! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Eto na video is i-insert ko lang Huwebes po ito ng hapon after ko sa work. Nadaanan ko si Daddy Insoy dito sa farm nila Tengpi Upa. Yan, gumagawa. Nag-repair sila ni Yeonshi Upa sa, ano, nag-start na silang mag-repair sa eco house ng mama ni Tengpi Upa. So ayan mga kabisdak, <laughs> busy-busy po si Daddy Insoy.
저녁는 같이 먹어, 연시? 저녁.
Eh, kasi nga walang Semana Santa, yung Huwebes at Biyernes is ano, may pasok kami dyan mga kabisdak. At nais ko po pala magpasalamat sa lahat na nag-follow sa ating second Facebook page, ang ating account na Boholana Ajuma. Ako po yan mga kabisdak sa mga nagtatanong, no, ako po yan si Boholana Ajuma.
Ayan, ang pagka-uwi ko sa bahay, guys. Natapos na pala nila ang aming, ang eco-house ni Byenan. Inuna pala nila dito mga kabisdak. Before ang sa eco-house ng mama ni Tengpi, Tengpi Upa. Ito lang yung pinalitan kasi nga na butas man yung sa bubong. Ito lang. Mm, tas konti dyan. Okay. Very good talaga. Mabilis talaga yan sila mga kabisdak. Maraming eco house po ang kanilang ni-repair. Isa sa amin, uh, dalawa doon kay Yunshi Apa, Upa, at marami doon kay Tingpi Upa. Oh, bago din dito sa gilid pala. Ay, ka-very good na lang talaga. Ah! Kajin ko.
Ay, ka-very good talaga itong si Tengpi Upa mga kabisdak. Siya po ang nagbibigay kasi may anak siya na three years older lang kay Little Insoy siguro or two years older kay Little Insoy. So yung mga pinaglumaan niyang like bicycle, mga sapatos na bago pa tingnan mga kabisdak, yung hindi pa nila, hindi na nila tinatapon, dito nila ibinibigay sa amin. Pero yung binibigay nila like this, oh, yung sapatos, ano pa, maganda pa yung quality mga kabisdak. So nakakasave po ako sa mga laruan, nakakasave po ako sa sapatos. Kasi nag-, may nagbibigay man itong si Tengpi Upa. Thank you so much. Gumabsumnida nomo, gumabsumnida nomo, gumawayo Tengpi Upa. <laughs> Ano yung kababata, kababata ni Daddy Insoy si Tengpi Upa mga kabisdak. Ano talaga sila, napaka-sharing and generous and kind and basta, basta ma-feel mo yung pagmamahal at ano nila, concern nila sa isa't isa.
Oo, last night na ay tanggal his pants.
더워서?
Ay, 간지러워서니까 로션 발랐어.
아유, 그래서 에이.
Shout out pala kay Ma'am Abby na nakapansin talaga. Siya lang ang bukod tanging nakapansin na ang kamote ay tinatabi namin sa pagtulog. Nasa uluhan banda namin yung kamote ba. Kasi nga hindi pa namin nilalabas dahil medyo malamig pa ang simoy ng hangin tuwing gabi. Maybe bukas or maybe mamaya ilalabas ko na po yan. So ito na po. Naglalaro pa si Daddy Insoy at Little Insoy kasi nga early man nagising itong si Little Insoy. So ako is naga-blender po tayo sa ating pumpkin at yung sticky rice.
고추 고추. 영호.
Good morning! Magandang buhay, Korea! Magandang buhay! 가방 가져와, 옳지. Ilalabas ko din pala mamaya yung mga kamote, mga kabisdak. Kabang meko! Pinapadalan dyan, oh, 물! Pinapadalan ko din ng tubig yan. 물 삐용 가져가. Ibutang sa imong bag. Today din pala darating yung mag-install ng aircon kasi palalagyan naman natin ng aircon yung bahay ni Byenan. And then yung uh, bidet. Lalagyan din ng bidet yung toilet ni Byenan. Yan siya mga kabisdak is ano yan, bahay bakasyonan lang yan. Maliit na bahay bakasyonan. Isang teacher ang nakabili nito. Si Daddy Insoy hindi na nag-almusal. Kapag may work yan si Byenan, early siya kasing umaalis. So hindi kami nag-almusal ng sabay-sabay.
Ano na lang. <laughs> Kung anong time mong gusto mong kumain, kung na, ano, nagutom ka na, depende na sa iyong oras. Kapag walang work si Byenan, yan, nagsabay-sabay kami. Si Daddy Insoy din today, hindi natapos nila yung eco house <laughs> kahapon. Tingpi, upa, upa lahat ang itinatawag ko sa kanila kasi parang kuya ba, kapag ako babae, ang kuya is upa. Pero kapag ako lalaki, ang kuya is hyung, hyungnim, ganun mga kabisdak. And pwede din ang upa for endearment. Yan po ang tawag ko kay Daddy Insoy, upa. Yung iba is yobo, jagya. Yan po ang ano, mga endearment ng mag-asawa, mga couples. Hindi pa hinakot itong mga basura dito, guys. Si Little Insoy talaga, oh. Si Little Insoy. Agoy, ahay! Agoy, ito na. Chushime! Chushime, na ay mga lansang, ana. May mga pako dyan mga kabisdak. Ito, ayaw niyang pakawalan. Ito po ang sinasabi ko, kinuwento ko sa inyo dati, guys. Na tinapon ni Daddy Insoy sa harap ni Little Insoy. Ginanya ni Daddy Insoy. Iya! Dito. Umiyak nang umiyak si Little Insoy. Ito po ang kanyang paboritong laruan dati. So, itinago namin. Ayan, lahat ng mga basura, pati ito, tinago namin sa likod. Dinala namin dito para mahakot ng basurero. Ito mga basura natin mga kabisdak, may bayad niyan. Nagbayad kami dito. Yan. Tinapon na namin as in lahat-lahat. Nakita ni <laughs> Little Insoy. Naalala niya yung kanyang mga laruan. Umalis na si Little Insoy. Minake sure niya na dadalhin ko ito sa bahay ng kanyang lula. Dadalhin ko na lang mga kabisdak para hindi na siya mag-balik-balik pang halungkat dito.
And this time ay nais ko lang pong magpasalamat sa inyong suporta mga kabisdak, sa lahat ng nag-subscribe at sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo please. <laughs> Shout out kay Ma'am Shy Talks and sa beautiful wife ni Sir Oliver D na si Ma'am Lucy. And shout out Ma'am Alicia Cipriano and L J Ezekiel Sash Furniture sa Rizal. At sa lahat ng ating mga silent viewers, maraming maraming salamat po.
Hapon, bising-busy kami. Hindi namin nakita. Dinaanan daw ni Yola pa yung tapat ng aming bahay mga kabisdak. Yung bahay na nasa tapat namin. Yung bahay na nasa tapat mismo ng aming bahay doon. Nadaanan niya si Byenan na nagdadamo. Ah, nag-offer siyang siya na daw ang mag-mix-mix sa soil, mag-rotary. Rotary po ang tawag dyan, yung i-plow. I-plow yung mga, i-plow yung lupa, rotary. I-mix-mix yung lupa ba para ano, ready na siya for a spring. Actually, twice po yan i-rotary mga kabisdak. Twice siyang i-plow. Free! Nag-offer lang siya mga kabisdak. <laughs> Ang bait talaga ng aming kapitbahay, no? Nagtutulungan talaga sila dito mga kabisdak. And dito, dito sa tapat, diba, tinamnan namin ito ng mga black beans. Last year pa, autumn, pa winter na, ano na, minix na ni Daddy Insoy. Para talagang ano, para talagang ano, soft siya ba. Tapos, i-mix na naman yan ulit.
Para sa taniman. Ang itatanim namin dito ay ano siguro? Hindi ko pa alam kung anong itatanim dyan. Mais siguro? Kasi nag-black beans naman tayo. So may crop rotation man tayo mga kabisdak.
Babay na mga kamote, hindi na namin yan maitatabi sa pagtulog namin ni Little Insoy, no. O, ilalabas ko na sila dito. Dito sila ilalagay sa eco house mga kabisdak para maarawan. At sa gabi, kailangan nasa close area sila para paggabi kasi masyado pang malamig. Mabuti dito sa ano, perfect itong sa loob ng eco house kasi ano, warm sila kahit gabi na dahil nga covered man ang eco house. At ito na, dumating na po ang mag-i-install ng aircon.
안 돼.
안 돼요?
예.
그러면 그 바람이 평상 쪽을 향하게.
아, 그러면 일단 설치하고 나중에 옮길 생각은 하지 마세요.
아, 그래요. 당연히 그래야지. 지금 지금 제대로 해야지.
아파트 같은 데는 이게 안 되니까 설치가 안 돼.
Installation fee four hundred thousand.
How much? 얼마?
four hundred.
four hundred thousand 하고?
어, 아, because 말라요니까, 어? 말라요.
Four!
오빠, 오빠, 어?
May kamahalan po ang kanilang installation fee mga kabisdak, sixteen thousand pesos, four hundred thousand in Korean won, sixteen thousand in peso. I'm, I don't know kung mahal ba yan or okay lang kasi hindi man ako nakatry magpa-install ng aircon sa atin dyan sa Pinas, no? So ayan, <laughs> nanglaki ang mata ko, sabi ko paulit-ulit ko talagang tinanong, talaga bang four hundred thousand ang installation fee? So at paulit-ulit ko nang, siguro mga five times ko yung binilang mga kabisdak kung hindi ba sumobra. O yan pala si Imdang. Yan po ang famous artist nung sinaunang panahon mga kabisdak. Siya ang nasa pinakamalaking bill, siya yung person, yung face na nasa pinakamalaking bill dito sa South Korea, ang fifty thousand won. In equivalent sa peso, two thousand pesos mga kabisdak ang fifty thousand Korean won. So ayan, nag, ano tayo, nagtimpla tayo ng kape para sa dalawang tao na nag-install sa ating aircon. And then, dumating na din yung isang tao na mag-air, mag-install sa bidet sa ating toilet.
종이컵에다
아유, 감사합니다. 감사합니다.
Multitasking po ang nangyayari dito ngayon kasi habang nag-aintay, hintay ako matapos ang pag-print ng mga worksheets, ay ano na rin, dinikdik ko na ito mga ano natin garlic mga kabisdak. Ganyan ang ano paraan namin dito para ma-preserve namin yung hindi siya tuluyang masira. Idikdikin muna namin tapos ilagay sa, uh, container at ipasok sa ref. Ayan, tinesting na ni Ajushi ang ating aircon. Oh. Ano na, maano na dito, masarap na itambay dito sa bahay ni Byenan tuwing summer.
<laughs>
Dahil kapag summer guys, sobrang mainit po dito sa Korea, parang sa Pilipinas din. At ito na si Ajushi, nag-install na din siya sa ating bidet. Ayan na, binigay ko na yung ating four hundred thousand Korean won na installation fee. Napagkamahal-mahal naman. Uy, <laughs> wala bang, walang ano dyan sir, walang discount?
예, 알겠습니다. 네네네. 감사합니다.
Mabilis lang pala i-install itong bidet mga kabisdak, no? So sabay po silang ano, nagtapos, nag-install sa aircon, natapos, and itong sa bidet natapos din. Syempre, si Ajuma ang unang makakagamit ng bidet na ito, no? Ah, <laughs> satisfied ako. Satisfied face yan. And that's all for today's video mga kabisdak. Ingat lahat!